Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita. Live na live po ang Aksyon TV, Andar mga balita napapanood sa MTV Marianas Cable Vision, dyan din po sa the Middle East at sa Europa sa pamamagitan ng TV3, OSN Moro at Dish Network all over the Americas, including Canada. Taong 1992, nang hirangin siyang alkalde ng Puerto Princesa na noon ay kapital ng Palawan. At nang maupo siya, nagawa niyang maging isang eco-tourist destination ang probinsya at ngayon nga ay kinikilala na bilang global model for environmental protection.
Naging krusada niya ang pagprotekta sa kalikasan, pero bukod dyan, kilala rin siya bilang isang crime buster.
Buenas noches at welcome po sa Andar Mga Balita, Senatorial Candidate at Puerto Princesa Mayor Edward Hagedorn, sir. Welcome po.
Good evening, sir.
Welcome, sir. Good evening.
Good evening, ma'am.
Thank you for being
<laughs>
Sir, unang tanong po natin, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa na mag-file kayo ng COC sa COMELEC noong October 3 last year.
here.
Eh, tinanong kayo noon kung kailan ninyo naisipan tumakbo. At ang sagot ninyo ay kanina lang. <laughs> Ang tanong ay wala ba talaga kayong planong tumakbo at di ba dapat ipinag-iisipan yan?
Yes, sir. Actually po, matagal ko lang pinaplano tumakbo. Kaya lang dumating yung progress na pinangako natin, eh, ano na eh, nasa last stretch na ng filing ng candidacy. Yung pong biglang pag-increase ng tourism sa Puerto Princesa because of the new Seven Wonders of Nature. At doon na nakita natin, kasi for so long a time, pinaglalaban nun natin yung environment. At doon gusto natin ipakita sa buong mundo na we can bring in real progress even without extractive development. Pero bago dumating yung progress na yun without extractive development, malapit na nga yung deadline ng filing ng <laughs> candidacy. And so since my stint as chief executive will be over, I decided to bring the battle on environmental protection on the floor of the Senate.
Yes.
Dahil nakita ko natin, alam niyo, nakausap ko si Attorney Oposa, ang ating environmental lawyer.
Opo. Yes.
And he showed me a compendium of all the environmental laws. No? Napakakapal ng <laughs> kanyang file ng environmental laws. And sabi niya, alam mo ba rito, Mayor, 2% lang halos ang nai-implement.
Talaga.
So isa yung naka-intriga sa atin. Sabi ko siguro, isang number one gagawin natin, i-review lahat yung mga environmental laws and find out what's the reason. Bakit hindi? We've been spending money in preparing bills, ano, sa Senate. Hindi naman ordinary pera yung gagastusin mo para i-convene lahat yung mga senador, congressman para sa isang batas, tapos hindi i-implement. Ano? Especially sa environment. Dahil kami, yun ang aming focus. That's the centerpiece of our administration, ano?
Yes.
Ang environment. So sabi ko, I think I'll be able to help. Plus, nakikita ko natin, ano?
Ang mga senators, limitado ang powers niyan.
Mhm.
So marinig lang natin sa kampanya, para bang gagawin namin to, gagawin na, para bang sila na yung solusyon sa lahat ng problema. Actually, hindi po eh.
Mhm.
Ang senador limitado lang sa paggawa ng batas. Ang nag-i-implement po niyan kami sa local government.
Mhm.
So kung walang magandang ugnayan between the Senate and the local government units, wala. That's the reason siguro hindi na-implement yung ibang batas.
Mhm. Oo.
So I want to be there to be the catalyst, just in case may mga konting kailangan impormasyon ay parating sa local government. Ako personally, I can do that.
Mhm.
Approach all these mayors. We understand each other.
Mhm.
Kami <laughs> pare-parehong nakakaalam ng problema ng ating lugar. So isa ho ito sa mga advocacies natin.
Mhm. Mayor, magandang nabanggit niyo yun na yung background ninyo as being a chief executive na sa local government po ay makakatulong sa pag-upo niyo sa Senado.
Yes.
Pero bukod po sa environmental protection, ano pa po ang ibang gusto niyong dalhin sa Senado?
Good governance po. At saka yung dito, sa tingin namin ng problema sa environmental degradation and criminality, iisa lagi yung paulit-ulit na lumalabas na dahilan eh, poverty.
Mhm. Mhm.
Nagtataka nga kami, imagine, kahit na very strict na kami sa implementation ng batas, meron pa rin nagba-violate, may nahuhuli pa rin kami. And we found out, that's because mahirap sila. Although sinasabi ko sa mga tao, hindi mo pwedeng gawing katwiran yung kahirapan to violate the law.
Correct.
Otherwise, magkakagulo na tayo rin sa Pilipinas. Kaya kung minsan, kami we dispense justice with compassion eh.
Mhm.
Kung may nahuhuli kami maliliit na, let's say, nagbebenta lang ng uling, eh bawal yun. Pag nahuli, umiyak sa akin, Mayor, pang enroll lang ng mga bata, pagkain lang. Ang ginagawa ko, binabayaran ko na lang eh. Pero sinasabi ko, wag na kayong uulit. And we try to give them livelihood programs para makaiwas na sila sa illegal activity na yan. At doon, no, dahil nakita natin ang problema sa environment and criminalities because of poverty, we started initiating moves para ma-alleviate yung ating problema sa poverty.
Mhm.
Alam nyo, number one, nakita natin kakulangan sa edukasyon.
Mhm.
So we started building more classrooms, enhancing our educational system in Puerto Princesa. So far, we've already built around 400, 500 classrooms out of our own funds, local funds po yan. Nakita rin natin kakulangan sa medical services. Kasi imagine, if you're sickly, you'll never be productive. So,
Mayor Hagedorn, not to pander, pero isa ho kayo sa nakikita ko personally at marami mga kababayan natin na talagang merong magandang experience sa tumatakbong senador. Kaso, eh wala ho kayo dun sa mga partido. Alam naman na natin sa ating political system, eh kailangan nasa isang malaking partido ka para mas malaki ang chance mo manalo. Alam din natin, ano, maraming kababayan natin na kayo'y malapit na kaibigan ni Erap. Eh kayo ba'y kinausap na ba ni Erap o kayo ba'y may naghahangad na mapasok doon sa una?
noong po mag-decide ako mag-file ng candidacy, tinawagan ako ng Presidente Erap. Sabi niya, sumama ka na sa amin kasi may vacancy yung kay Joe de Venecia.
Sabi ko, sir, gustong-gusto ko, bakit hindi? Pabor sa akin eh. Mahal din ako ni Erap, mahal ko rin si Erap. Kaya lang, ayoko naman magkaroon ng tampuhan kasi very strong yung lobby doon na narinig ko sa mga kaibigan natin sa LP na si Nancy Binay ang gusto nilang ilagay. No?
Ah.
So, maaaring tanggapin ko yun, pabor sa akin, pero ayoko naman magkaroon ng tampuhan din doon sa loob ng kama.
Oo. Pero ngayon po, tatlo na po. Mayroong may nilaglag na mga common
May
<laughs>
candidate. So, siyam na lang.
bakante na po ulit.
Oo.
Dito naman, I think merong miscommunication sa loob ng una.
Aha. Aha.
Ano? Kasi nung malaglag na yung tatlo, inalis na nila, may mga nagpaparating sa atin ng balita na, o isa ka sa pinipili, kayo ni Brother Eddie Villanueva, na ipapalit. Ano? Hindi namin alam yon. Basta nakakarating. And then one time, nakita ko sa media, in-interview si Presidente Erap and JV, and the same thing, binabanggit nila na isa sa amin ang inaay nila to replace the other candidates. Kaya nagulat lang ako sa item naman na binitawan ni Toby Tiangco and Nancy Binay, eh hindi naman daw kami, wala daw silang iniisip na ipapalit.
Oo.
<laughs> So parang lumalabas kami pa yung nagpipilit sa sarili namin, which is
Oh, okey.
Okay.
not true.
Okay.
Well, whether or not na makasama po tayo doon.
<laughs> I've decided to run independent lang.
Opo. Ay, kamusta naman po ang campaign ninyo so far as an independent candidate?
Well, ang isang problema lang po ang awareness.
Mhm.
Of course, it's an uphill battle. Well, imagine, wala kang machinery, walang organization, pero a lot of people believe in me.
Yes.
Alam niyo lang, pag nalaman na ng taong tatakbo ko, nandun na yung full support.
Mhm.
Ang problema, hindi nila alam.
Talaga.
Just to give you an example, naimbita po ako sa La Salle, sa Lipa, to speak about the environment.
Mhm.
No?
Yes.
And nandun si Chancellor Martinez <laughs> ng La Salle. Eh siya na nga yung nag-imbita sa akin. Isipin mo, tanungin niya pa ako, "Are you running unopposed, Mayor?" <laughs> Ibig sabihin, hindi niya alam senador ang tinatakbo ko.
Oo.
Alam niya, mayor. So, yun ang problema ko lang. How to send the message to the people na andito ako tumatakbong senador.
Mhm.
At once naman malaman nila, full support na po. Everybody. Recently, oh, in-endorse ako ng League of Municipal Mayors.
Mhm.
Earlier, in-endorse ako ng League of City Mayors.
Aha.
Ano ba? And I think it's because I'm part of them.
Aha.
Pare-pareho kami.
Matagal kayo naging mayor kasi.
Oo.
So, I hope I can make a difference. And I believe I can make a difference.
Mm. Pero paano niyo po balak i-address yung awareness gap na yan? Social media, do you plan to use it?
Ako, hindi natin kaya kasi yung budget sa <laughs> media, no?
Commercial, TV.
Mm, oo.
Although ngayon po maraming lumalapit sa akin offering their assistance para makatulong doon sa ating mga promotion sa television and hopefully makakapagbigay din tayo <laughs> kahit konti-konti lang.
Mhm.
Pero I think it will be more of an active effort on my part na umikot and visit the other areas na hindi pa nakakaalam na ako tatakbo.
Mhm. Correct. Mm.
Ano naman po masasabi niyo, Mayor, dun sa kampanya ni na Senator Loren Legarda and Senator Migz Zubiri na pinaglalaban din kasi nila ang kalikasan? Malaking part din ng platform nila yun eh. Any thoughts on their campaign?
Well, I'm happy na more and more senators are becoming to be serious in the environmental consciousness. Eh, mas gusto natin, welcome yan. And we've been working naman with Senator Legarda sa mga programa natin sa environment.
Yes.
As a matter of fact, she's also very supportive sa ating mga programa. And the same with Senator Zubiri. So, I don't see any reason with that. Makakapagtrabaho kami together para mas lalong mapalakas yung ating programa sa environment.
Mayor Hagedorn, ano, ito isa sa mga magandang question, yung dun sa may Tubbataha Reef na merong ang sumadsad na barko dyan ng mga Amerikano.
Sumadsad na vessel.
Ano masasabi niyo dito? Ano ba dapat talagang gawin dyan? Nasunod ba yung gusto mo? O nasunod yung Coast Guard? O nasunod yung mga Amerikano?
Actually, ito po outside my territory.
Aha.
Na.
Aha.
It's outside the Puerto
Yes.
Yes.
Princesa. Pero siyempre, part of Palawan.
Ah.
Eh, at saka masyadong, this is a very sad when happening. Ano, na, imagine, mga friendly forces pa natin ang nakakasira ng ating mga <laughs> natural resources.
Yes. Correct.
It happened before na sadsad na yung Greenpeace. And Greenpeace, ang mga
Yes.
Greenpeace, oh.
environmental warriors.
Oo. <laughs> Nakasira, oo.
Imagine mo, sila pa yung sumira ng coral reef. Dapat from that experience alone, nagkaroon na tayo ng lesson, eh, no? Pero hindi pa rin tayo natuto, eh. Dapat nagkaroon tayo ng early warning device or mga sophisticated equipments para hindi na maulit yung
Sadsad.
pagsadsad ng kagaya ng barko ng Greenpeace.
Aha.
Pero mukhang, kasi tayo kuminsan sa umpisa, pagka nangyari yung tragedy, kilos tayo, pero after a while, nakakalimutan na natin eh.
Yes,
So nangyari na naman ito ngayon. Mas terrible ngayon ito. Hanggang ngayon, hindi pa naaalis yung, although nababawasan na, no?
Yung nabahura, oh.
Correct.
Pero imagine, the longer it stays there, the bigger destruction it's causing the coral reefs.
Oh.
Kaya ang sa ngayon, sinasabi ko, wala munang finger pointing. Importante, maalis niyo muna dyan yung vessel.
Okay.
And later on, tsaka na tayo mag-usap. Pero when it comes to compensation, I don't think you can put a price tag on something that took millions of years to form and become a part of the complex web of life. Hindi mo lalagyan ng <laughs> price tag yan. So I don't know how they're going to compute the estimate for that.
Hindi na kita tatanungin about the surveys kasi alam ang nabanggit mo nga kayo na mag-iikot pa at na maraming hindi nakakaalam.
Oo nga.
Pero ang imbis na survey, ang itatanong ko sa iyo, kung if you can't put a price tag dun sa Tubbataha, can you put a price tag sa Sabah?
Malayo pa.
Yes, another problem po yan. Pero we hope and pray that it will be resolved peacefully. It's a century-old problem, even during the time of Marcos, if you remember. At even during the time of Nur Misuari, nagka-problema rin kami dyan sa claim ng Sultanate of Sulu. If you remember, no, sinasama nila yung ARMM, ang Puerto Princesa and Palawan.
Palawan.
And tinanong nga namin yung mga organizers nung nagkaroon ng forum sa amin, where first time po yan na dumating ang MNLF, dumating ang ating military without guns. Kasi sabi ko, pero doon, ang nakita natin, pati yung claim ng Sultanate of Sulu, as ang Palawan as part of the Sultanate.
Pero kayo po ba Kayo ba ay sang-ayon sa claim natin sa Sabah? Sa palagay nyo, dapat ba i-claim talaga natin?
Well, the claim has been, I think, done, ano, during the time of Marcos.
Oo.
And depende na po sa mga leaders natin yan. I hope they may have a Solomonic wisdom to...
Solomonic hatiin yung Sabah.
Oo. <laughs>
<laughs> Ito, Mayor Hagedorn, ito po ang paandaran portion ng ating pagbabalita. Simpleng yes or no lang po ang sagot natin dito, Mayor Hagedorn.
<laughs>
Are you ready, sir?
Yes. <laughs>
Okay, anti-epal bill. Yes or no?
Yes.
Divorce.
Yes.
Same-sex marriage.
No. <laughs> Yes, that's long overdue.
Anti-Political Dynasty Bill.
<laughs>
Pagrepaso sa Oil Deregulation Law.
Yes.
Pagpapalaya sa elepante ng Manila Zoo na si Mali.
Oh, yes. <laughs>
House arrest kay CGMA.
Mm-hmm.
Pork barrel.
Yes.
Pag-aarmas ng mga gwardiya sa mall. Yes or no?
Yes.
Freedom of Information Bill.
Yes na yes.
On that note, maraming salamat po, Mayor Edward Hagedorn.
Thank you po. Thank you po.
Good luck po sa inyo, sir.
Thank you. Thank you.
Good luck po sa inyo.
Salamat po.
Thank you po.
Senatorial candidate Edward Hagedorn po.
<laughs>